Pagkakataon pong ito, kukuha naman tayo ng update isa sa mga rehiyon, isa sa mga probinsya o lalawigan na talaga naman pong sinalanta at niragasa po nitong si super, ito yung dumating dito ay naging typhoon, di ba? Nung naglandfall ito ay si Typhoon Opong at ngayon po ay severe tropical storm na lamang. Pero isa po sa napuruhan na naman ay ang probinsya o lugar ng mga provinces ng Leyte. Kuha tayo ng update kung anong kasalukuyang sitwasyon diyan. Nasa linya ng ating komunikasyon si Ginoong Roel Monteza, Admin 86 na Warning Officer ng Leyte Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ginoong Monteza, magandang tanghali po. Daryl Justin, live na po tayo, DWIZ Aliw Channel 23.
Magandang tanghali po, sir. Good afternoon. Lalo na sa lahat na nanonood ng ating programa.
Yun po sir, bagamat nakakatuwa marinig na ang pagbati magandang tanghali po, sir, kamusta na po ba yung naging last 24 to 48 hours po ng inyong area of responsibility matapos dumaan at manalasa po itong si Bagyong Opong?
Sa awa ng Diyos po, hindi masyadong naapektuhan yung aming probinsya. Meron lang tayo in 12 municipalities, mayroon lang tayong evacuees na 490 families and 1,000 individuals. Sa ngayon po, lahat ng klase at work dito sa amin ay suspendido muna. Tapos, pagkatapos yung mga sea travel natin, suspendido pa rin hanggang ngayon mula sa town ng Villaba, Palompon, Ormoc, Baybay, Hilongos at Bato Leyte. Ang air assets natin, cancel din ng flights kahapon. Lalo na yung mga new schedule, cancel muna kahapon. Sa ngayon, wala pa kaming feedback kung meron ng air asset natin. Yung lifeline sa power, mayroon pong walang ilaw kahapon sa kooperatiba ng Leyeco 2, 3 at 4. Sa ngayon, na-restore na yan lahat. In terms of water, wala pa pong water sa Baybay City proper at Inopacan. Ang national roads natin dito sa Leyte, all major roads are passable. Yung mga binabantayan namin na mga watershed, in-increase lang ng maliit, pero hindi bumaha. Kasi yung Binahan watershed, kapag tumaas yung tubig at umapaw, nagko-cause siya ng baha. Luckily, kahapon hindi umabot lang po ng 0.60 Yung alert level 1, 0.80. Yung damages, town ng Inopacan, mayroong 10 partially damaged houses at sa Kabaybay, 2 partially damaged houses. Yung stranded, sa Isabel Leyte, mayroon tayong 22 na individual and 2 light vehicles. Sa Hilongos Leyte naman, mayroong 2 papuntang Cebu, siyam rin para sa Bohol. Yung Tanauan Leyte, mayroong stranded na 20 teachers na nandun sa Haiyan Resort. Pero nakabalik na sa kanilang bahay. Yung mayroong isang injured, nabagsakan lang ng nyog. Luckily, hindi naman masyado malaki yung damage. Yun lang po.
Ayun. Ginoong Ruel, ako'y may mga ilan mga isisingit lang po na katanungan ukol dito. Ay nabanggit nga ho ninyo kanina na may mga apektadong lugar. Ano po ba yung mga, I'm very happy to hear kahit papaano na hindi man ganun kaapektado yung inyong lugar. Eh ano po ba yung mga policies o mga yun nga, mga policies in place ninyo para kung yung dahilan kaya naging mas prepared tayo ngayon sa pagdating at lalo na dahil nga dumaan sa malaking bahagi po ng Leyte Provinces itong bagyo at medyo hindi ganun kataas yung naging casualty po ninyo sa inyong lugar.
Opo, kay.
Yes, Sir Roel? Ay, medyo nagkakaroon ata ng problema sa linya itong si Ginoong Roel Monteza. Eh, gusto ko sanang balikan dahil ilan na sa mga itatanong ko sana ay kung bakit yung anong tawag ho dito, eh, alam naman natin na isa sa mga sinasalanta madalas ang Leyte, pero nakakatuwa naman malaman kahit po papaano na maganda yung kinalabasan at okay yung naging sitwasyon nila. Eh, gusto ko lang malaman ano yung mga naging policies in place nila at ano yung magiging current setup nila moving forward. Ayun, nakabalik na ata. Ginoong Roel, okay na po ba tayo? Nakabalik po ata kayo?
Hello po.
Ayun, sir. Loud and clear na kayo ulit. Nagkaroon lang tayo ng konting problema. Pero ilan na lang sa konting tanong ko, Ginoong Montes, alam kong busy din kayo sa inyong pagbabantay. At the same time, alam ko marami pa kayong <laughs> trabaho kailangan gawin po dyan sa rehiyon. Eh, ano po ba ulit, sir, yung mga sa ngayon, ano po yung mga current policies o mga instructions in place po mula sa inyong Disaster Risk Reduction and Management Office? Kaya sa tingin ninyo ay nakakontribute ito na maging less lang po yung problems, ika nga, or casualties kung meron man, or yung mga naging concerns na meron kayo over the past few days.
Magmula nang makita namin yung Bagyo na paparating dito sa amin, lahat ng MDRRMO officers at kasama yung mga rescuer nila, mga staff nila, nag-duty agad in 24 hours. Hanggat dumating kahapon, naka-experience kami ng pag-uulan at saka from time to time, updated kami sa PAGASA. Yung binibigay sa amin ng PAGASA via text, via group chat, immediately pino-forward namin sa mga MDRRMOs, paka-receive nila, ibibigay rin sa kanilang mga kanya-kanyang barangay. Kaya ganun po ang nangyari.
Ayun po. Yun nga, sir. Actually, last two questions na lang po ako ngayon. Ha. Yung mga kababayan po natin sa evacuation centers, nabanggit nyo nga po kanina yung detalye. Sa tingin nyo po ba, aabutin pa ba sila ng more than 24 o 48 hours o isa hanggang 2 araw bago sila makabalik sa kanilang mga sariling tahanan? O nakikita ninyo na anytime as soon as possible eh, may posibilidad na makabalik na po sila?
Sa palagay ko, hindi naabutin ng 2 araw dahil bumubuti na yung panahon dito sa amin. Nagpakita ng siya haring araw sa amin na medyo wala nang ulan.
Mm-hmm.
Ang yung mga clouds, clear na rin. Sa palagay ko, yung mga evacuees uuwi na sa kanila-kanilang bahay.
Ayun po. Okay, sir. Hindi ko na rin kayo patatagalin. Eh, baka meron pa po kayong karagdagan na mensahe o paalala, lalo na po sa inyong mga kababayan ngayon na nakikinig sa ating programa at meron ba kayong importanteng announcement na gusto niyo ibigay sa kanila? The floor is yours po, Ginoong Monteza, sir.
Kukunin ko na lang pong pagkakataon na to magpasalamat sa lahat ng mga MDRRM officer at sa kanilang mga staff na nagtrabaho 24 hours hanggat katapos ng bagyo. Although yung province namin sa ngayon under pa rin sa signal number 1, pero wala na kaming ulan dito. At saka sabi ko nga, mukhang magbabalik na yung mga evacuee sa kanila-kanilang bahay.
Ayun po. Ginoong Roel Monteza, muli maraming maraming salamat. Thanks be to God at safe po kayo at karamihan ng inyong area of responsibility ay safe. Doble ingat po at makakasa po kayo kung meron kayong mga pahabol na announcement o abiso impormasyon, eh, bukas po ang aming himpilan para bigyan daan ng inyo pong mga impormasyon para sa ating mga kababayan. Ginoong Monteza, maraming salamat at magandang araw po sa inyo, sir.
Maraming salamat din po.
Ayan, nakausap po natin, nakakuha tayo ng update mula kay Mr. Roel Monteza, Admin 86 Warning Officer ng Leyte Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ukol sa kalagayan ng kanilang probinsya dyan sa Leyte na sinalanta ni Bagyong Opong. Balitang Bayan!